Because it is shared by everyone, no one person can change it. That's the beauty of blockchain.
Philippine National Budget Blockchain Act. Ito ang panukalang batas na naglalayong isapubliko ang lahat ng impormasyon tungkol sa kung paano at saan ginagamit ang pondo ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa gitna ito ng mga anomalyang nadidiskubre ngayon sa pamahalaan patungkol sa mga pinondohang proyekto, ngunit hindi naman ginagawa o tinatapos. Ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, base sa kanyang karanasan sa mga ganitong investigasyon, takot sa transparency ang mga nakakausap nilang umano'y tiwaling opisyal ng gobyerno.
Most of the time, when we ask them, bakit hindi kayo transparent sa records? Bakit hindi nyo ilabas? Ang lagi nilang sinasagot is, eh paano kung i-alter nila? Paano kung baguhin at sirain kami sa social media? So ibig sabihin, anong mechanism? And that's the reason why we're pursuing this, itong transparency and accountability mechanism.
Sa paraan ng blockchain system, nakatala lahat mula sa alokasyon ng budget sa isang ahensya, saang programa dadalahin ang pera, implementasyon ng mismong proyekto, sino-sinong kontraktor ang binayaran at kung talagang natapos ito sa tamang oras. Oras na maaprubahan ang panukalang batas na ito, inaasahan na mahihirapan na ang mga tiwaling opisyal ng gobyerno na gumawa ng iba't ibang uri ng korupsyon.
Utilizing the blockchain technology will not eliminate corruption, but it will definitely make it harder given the transparency and immutability it provides. Mahirap gumawa ng kalokohan kapag nakikita ng lahat.
Ayon sa Department of Information and Communications Technology o D I C T, bawat government official na hahawak ng pera ay magkakaroon ng digital footprint at kayang matrace at habulin kung mayroong mga alegasyon ng katiwalian.
Pag nailagay nyo na po yan sa blockchain, kung hindi ka man mahuli ngayon, eventually mahuhuli ka rin. Kasi kung may ginawa kang kalokohan, nandyan na yan. Hindi niyan pwedeng burahin. Yan po ang tinatawag na immutability.
Pagtitiyak ng mga ito, ang blockchain system ay hindi paghahanap ng mali sa sistema ng pamahalaan, kundi pagbabalik ng tiwala ng publiko sa gobyerno. Evan Alvarez, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.